Isa sa pinakamaganda at pinakamahal na motor dito sa Pilipinas, ang Harley-Davidson. At nandito tayo ngayon para ma-test drive and ma-experience natin paano maging pogi. Pero before that, ipapasyal ko muna kayo sa kanilang showroom para makita nyo kung gaano kaganda ang kanilang mga motor. Tara sa Harley-Davidson of Cebu, dito sa AS Fortuna Street, Banilad, Mandaue City, Cebu.
Bring it back, bring it back, bring it back, bring it back now. Bring it back, bring it back, bring it back, bring it back now. Bring it back, bring it back, bring it back, bring it back now. Bring it back, bring it back, bring it back, bring it back now. Bring it back, bring it back, bring it back, bring it back now. Bring it back, bring it back, bring it back.
Marami silang gears, accessories, and kahit anong need mo, nandito na. Kasama pala natin ang mga bigating members ng Cebu Motovloggers PH.
Bring it back, bring it back, bring it back now. Bring it back, bring it back, bring it back, bring it back now.
Ginagawa mo! Una sa listahan natin ay ang Sportster 1250cc. At ito naman talaga ang open for test drive. Nasabi ko na masyado atang malakas at mabigat to kaya kinuha na rin yung 750cc. Pero grabe, napawaw talaga ako sa ganda. At ang exciting part ay iti-test drive natin ito mamaya. And if you want more details sa bike na to, comment na lang kayo sa baba and try natin gawa ng full review. Magandang opportunity ito sa mga riders na gusto kumuha ng pangmalakasang motor like Harley-Davidson. You have the chance to experience your dream bike before buying it. And naka-highlight rin sa kanila ang lease to own program wherein pwede kang makipagkontrata sa kanila kung paano mo makukuha ang pangarap mong motor. Just check their Facebook page or visit mismo sa kanilang showroom. At nandito na nga tayo sa exciting part, ang makapag-test drive ng kanilang motor and ma-experience maging pogi. Pinauna na muna natin ang mga bigating motovloggers and pitik-pitik na lang muna tayo.
Basta nakaaray ba?
Kusgana oy. Init lang ito nila. Asa ni start?
Grabe, ramdam ko yung saya nila, lalo pat dalawang motor ang pwede nilang magamit or pwede nilang matest drive. At sa sobrang saya ng mga kasama ko, naubos na nila ang gas ng mga motor. At yun, di na ako nakapag-test drive. Di bali na lang, soon makakapag-drive din ako ng Harley-Davidson. Party-party na lang muna, kain na lang tayo kasi di tayo nakapag-test drive. Sana all na lang muna ako. And sobrang nagpapasalamat ako sa Harley-Davidson of Cebu sa pag-invite sa amin. Hindi lahat nabibigyan ng chance na ma-invite sa event na to. Kaya huwag kayong mahihiya, invite nyo rin kami next time. Bawi na lang next time. I'm Master RB and see you sa next vlog. Amping sa pagbiyahe, Gi Pairs.
Sana all.